Ayan mga ka-basic, so ang episode natin ngayon ay regarding lang sa AVN ng sasakyan. At itong AVN na to, ito yung kumbaga naka-install sa ating mga sasakyan na walang amplifier. Ngayon, ang tunog kasi niya, syempre yung normal na tunog radyo lang, tapos walang masyadong bass, tapos walang masyadong tweeter. So, kung gusto niyo ma-improve to, ang ginagawa ng karamihan ay bibili ng speaker. So ngayon, kapag bumili ka ba ng speaker, ay mai-improve ba yung tunog ng inyong AVN or ng sounds ng inyong sasakyan? So, yun yung i-discuss ko sa inyo ngayon. Kasi ano nga ba ang maganda? Bibili kayo ng separate na amplifier o bibili kayo ng speaker para sa AVN nyo o kaya para sa sasakyan nyo, yung ganito. Ayan. So, dito sa sasakyan ko, ang experience ko sa kanya, meron kasing mga mamahalin na speaker, meron naman yung mga mura lang. Ngayon, syempre, tayo, may mga option na kagaya ng Lazada, Shopee, na pwede tayong bumili ng magandang klase naman na speaker na mura lang. Tapos, ang ginawa ko, kasi alam ko naman na meron talagang the best na para sa ating speaker o kaya para sa music ng ating sasakyan. Pero syempre gusto kong makatipid muna. So ang ginawa ko, bumili ako ng speaker para dito. At ang amplifier niya ay yung original pa rin na AVN ito. So ang naging output niya ay para sa akin hindi maganda. So bago ka bumili ng speaker para sa sasakyan mo, para ma-improve yung tunog, panoorin mo muna yung video na to kasi napaka-importante nito para makapag-decide ka kung bibili ka ba o hindi. Kasi sa akin ay hindi naging okay yung tunog. Bumili ako ng mas mataas na wattage dyan sa ito yung original na speaker niya, dyan nakalagay. Bumili ako ng mas mataas na wattage, hindi gumanda yung tunog. Kumbaga, ganun pa rin. Actually, mas naging parang matigas, mas matigas yung tunog. Tapos, bumili ulit ako, konting baba ng wattage, kumbaga mataas lang ng konti dun sa original. Ang nangyari, hindi pa rin ganun kaganda yung tunog.
Nung kinabit ko to, mas malakas pa yung bass nung original. So, na-find out ko na sabi ko hindi pala talaga maganda na bibili tayo ng speaker para sa sasakyan. Kasi, ang kailangan mong pagandahin yung AVN. Ito mismo. Kasi hindi gaganda yung tunog ng speaker mo kung yung AVN mo ay mababa lang yung wattage. Kumbaga hindi niya kayang i-drive yung speaker eh. Paano gaganda yung tunog? Ngayon, ang ginawa ko na lang kasi of course, may mga option naman like mga 4,000, 5,000 yung mga pwede mong ilagay na amplifier sa sasakyan para gumanda. Pero, syempre tayo nagtitipid at gusto natin na isa pa kasi gusto natin syempre yung battery hindi masyadong makukonsume. Kapag naglagay ka ng amplifier dito, mas malakas sa ano yon, sa battery. So mas ano yon, mas makaka-low bat, maring madrain yung battery mo nun. Kaya ang ginawa ko na lang, ito. Naglagay ako ng tweeter. Ayan. Mura lang naman yan sa online shop. Tapos, in-improve ko yung equalizer nung sasakyan. Naglagay ako ng equalizer. Ayan. Tapos, kabilaan, binuksan ko lang yung lagayan ng speaker para makakuha ako ng wire. Makapagdugtong ako ng wire. Tapos, diyan ko na kinabit yung tweeter. Hindi ko na siya binutas actually. Para sa akin, ayan, kung may plano kayong butasan o ayan, oh, nilagay ko lang yung wire dyan. Kung may plano kayong butasan, pag-isipan nyo muna kasi pwede naman yung nakalabas ng konti yung wire para in case na gusto nyo tanggalin, pwede nyo tanggalin. Diba? Kaysa sisirain nyo yung casing para lang, I mean yung pinakapintuan nyo, sisirain nyo yung ano, bubutasan. Sana wag naman. And then, pinaka the best option kung gusto nyo talaga, maglalagay kayo ng amplifier sa mga sasakyan nyo para mas gumanda yung tunog. Pero sa ngayon, ito na yung pinaka the best. Kasi ang amplifier kasi ng sasakyan natin o kaya yung AVN ng sasakyan natin ay ang baba lang ng wattage. Hindi ko sure kung ilan yung wattage niya, pero yung speaker nakita ko nasa ano lang siya, nasa 40 watts yung label niya sa likod. Pero I think hindi siya abot ng 40 kasi pag nilagyan ko siya ng parang 80 watts eh, parang hindi na niya kaya. Pag binolyo mo, ano na, garalgal na yung tunog.
So ayun, kung gusto niyo ma-improve yung sasakyan, hindi po siya makukuha sa pagbili lang ng speaker o hindi siya makukuha sa pagpapalit lang ng speaker. Hindi gaganda yung tunog ng sasakyan nyo kahit gaano pa kaganda yung speaker na mabili nyo. Kasi ang nakadependent pa rin yung tunog dito sa pinaka nagda-drive nung music eh. Ito pa rin yung AVN eh. Kung gusto nyo, bibili kayo ng, I don't know kung may mabibiling AVN na mas mataas ang wattage kasi kumbaga nakadesign naman kasi siya sa ganun talaga, hindi siya amplifier eh. Kung gusto nyo talagang gumanda yung tunog, bibili kayo ng amplifier para sa sasakyan. Ayun, sana mga ka-basics ay may na-share ako sa inyo, may natutunan kayo sa video na to. At sana ay bago kayo bumili, napanood nyo yung video na to para nakapag-decide kayo bago kayo gumastos. Ayun, maraming salamat mga ka-basic.